Napakaraming nangyayaring mga balita sa ating paligid, mga issues sa ating bansa, maging politika o pelikula, at marami sa kapaligiran, naririnig natin ang mga iba't ibang balitang ito. Ano kaya ang masasabi ni Miss Nora Aunor sa mga balitang ito sa kabila ng lahat ng ito? Ano kaya ang masasabi niya kung siya'y ating tatanungin ang kanyang opinyon na ibibigay sa atin? Ito po si Clifford DR na bumabati sa inyo ng isang magandang araw at nagpapasalamat sa patuloy na pagtangkilik ninyo ng Hearts Expression. Mga ka-Heart Expression, mga nagmamahal kay Ate Guy, ito po ay isang pagbubukas puso. Ano po? Alam ko po na tayo ay nagmamahal kay Ate Guy. Nabanggit ko ang daming nangyaring kwento bago magtapos ang 2023, taong 2023 ay maraming issues. Hindi napasali ang pelikula ni Ate Guy sa Metro Manila Film Festival, ang Pieta. Maraming nagtatanong, bakit sa ganda ng pelikulang ito, ang daming karapat-dapat na maisali, bakit yung hindi karapat-dapat ay nanalo, napili? Kanya-kanyang opinion. Of course, karapatan nila yon. Pero sa ating mga Noranians, alam naman natin na si Ate Guy ay talagang reyna ng Metro Manila Film Festival at anumang festival yan. At nung dumating ang awards night, marami nagtatanong, bakit nanalo ang mga ito, nanalo yung mga ganyan. Maraming question. Pero talagang ganon, lumipas ang panahon, talagang nagkibit balikat na lang tayo, hindi ba? Alam naman natin sa ating pakiwari kung sino ang karapat-dapat. At yun, hindi pa natatapos yon. Kumbaga mayroon pa rin mga usapin hanggang ngayon. Pag naalala ang Metro Manila Film Festival, nauungkat pa rin ang mga bagay na yan. At pagkatapos ang daming hiwalayan blues, no po? Ang daming hiwalayan blues, di ba? Naghiwalay ng magkasintahan, naghiwalay na mag-asawa, di ba? Ang daming relasyon na naghiwalay sa showbiz.
At meron nga dito na dalawang magkasintahan na alam natin na talagang ang dami na involved pa yung mga politiko na damay pa at ang daming mga kuro-kuro, ang dami, ang dami-dami, no? Pinagdudahan ang kasarian ng mga politikong ito at maging yung involved na lalaki na nakipaghiwalay sa nakasintahan na balitang naghiwalay. At pagkatapos na-involve dito ang isang kolumnista na ang kolumnistang ito ay ididimanda daw at na hindi siya pwedeng mag-sorry. Pasensya na po kayo, hindi ako nagbabanggit ng pangalan kasi mas maganda na po yung alam naman natin, aware naman po tayo, karamihan. At itong kolumnistang ito ay may didimanda at maraming natutuwa, maraming nagsasabi na bagay sa kanya kasi inapi niya si Miss Nora Aunor. Itong ito, kung minsan pupuri niya kasi si Miss Nora Aunor, minsan dinadown niya. Ganun po, no? At hindi ko po linalahat. Marami nagsasabi pero yung iba tahimik lang. At sa mga bagay-bagay na ito, no po, ano kaya ang masasabi ni Ate Guy particular sa ating mga Noranian? Alam niyo po, sa palagay ko, kung tatanungin natin si Ate Guy, opinion ko lang, tanong ko, sagot ko, sa kabila ng mga pangyayaring ito, syempre mas gusto pa rin ni Ate Guy ng mga Noranians ay tayo, kumbaga, manahimik na lang, bagamat alam natin na, alam ko po, pinagtatanggol natin sa Ate Guy, ang gusto ni Ate Guy, kumbaga, wag na tayong makisawsaw. Of course, hindi ko po sinasabing tayong pinagmumula ng gulo, hindi tayo nagsisimula, pero sumasagot lang <laughs> tayo, ano, sa mga binabato kay Ate Guy. Hindi po, siyempre, nasasaktan tayo, naintindihan ko po. Hindi ko po sinasabing Noranians ang nanggugulo, wala po yun. Ang sabi ko po, kung minsan, nagre-react tayo dahil mahal natin sa Ate Guy. Ano po? Pero ang gusto ni Ate Guy, kumbaga, ay alam naman natin ang totoo, no, sa pinaglalaban natin sa Ate Guy, no? Sa Ate Guy, national artist na, no po, hindi na kailangan may patunayan pa tayo ano man sabihin ng ibang kampo, basta tayo alam natin sa Ate Guy. Basta magawa, ay pakita natin yung mga resibo ni Ate Guy, ikalat natin yung mga gawa ni Ate Guy, no po. At siya, lalo, kumbaga, maging busy tayo sa pagtataas at pagpapakilala sa mga nagawa ni Ate Guy, lalo na sa mga bagong henerasyon at dun sa mga nanakit kay Ate Guy na ngayon nakita natin, no, marami, maraming nanakit kay Ate Guy na sila ang nagda-down kay Ate Guy. Ngayon, lumilitaw na ang katotohanan. Sa palagay ko po, Mas nais na Ate Guy na idalangin pa yung mga nangapi sa kanya na ngayon nangangailangan ng kaliwanagan ng isip, lumiwanag ang kanilang isip. No po? Sa kabila ng lahat ng umapi kay Ate Guy, ano bang gusto niya mangyari? Siyempre, sa Ate Guy mapagpatawad, ipasa Diyos ang lahat, at tayo mga Noranians, kaya nga nakasuporta kay Ate Guy, kaya nga si Ate Guy binibless, kaya nga si Ate Guy nandyan hanggang ngayon, anumang hila pababa, hindi siya may down. Kasi bakit? Nandyan ang Diyos na tumutulong sa kanya. Itataas kasi ng Diyos ang nagpapakumbaba. Kaya sa lahat po ng issues na nangyayari sa ating bansa, alam ko po, bilib ako sa mga Noranians na talagang nandyan, nananalangin, nagsumusuporta kay Ate Guy. At yun po, alam ko po na tayo mga Noranians, gaya ni Ate Guy, tayo po susuporta kay Ate Guy at ipapasa Diyos din natin at idadalangin yung mga umapi kay Ate Guy at sila ay mabagong isip at nawa magkasundo-sundo ng lahat, maging aral ang lahat nangyari. Mga Noranians, maraming salamat. Hanga po ko sa inyo. God bless you. Ate Guy, we love you. Salamat sa mga itinuturo mo sa aming magandang halimbawa. Mahal ka namin. Ito po si Keffer DR na nagsasabing, as long as there's love, we will stand, and to God be the glory.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!